Mo paglaki?
Maging doktor po.
Kasi, bakit?
Para po matulungan ko din po yung may sakit po, may sakit and yung kagaya kong may sakit.
5 taong gulang pa lang si Jonah nang ma-diagnose ito na may leukemia. Para makapag-chemotherapy sa Baguio City, naging pangalawang tahanan na niya ang Baguio Helping Hands Children Recovery Unit sa Barangay Camp 7. Bagamat iba't ibang hamon ang pinagdaan ni Jonah, nananatili pa rin itong matatag at masiyahin. Kaya ngayong Pasko, kanyang hiling.
Wish ko po sa Pasko is gumaling po ako and makasama po yung family ko.
Ngayong araw, binisita siya at ang 27 bata sa Baguio Helping Hand ng mga kawani ng COMELEC Baguio-Benguet. Hatid nila mga munting regalo sa mga bata.
Meron palang, parang napunta ako sa ibang world, na ibang mundo na meron palang ganito na mga bata, na ganito ang sitwasyon nila. And everyone needs help pala kapag ganito. Not only yung mga common na mga tao, pero mas lalo na sa kanila that they need help. And marami din po akong mga kasamahan dito na biglang namulat sila sa realidad na meron palang mga tao na nangangailangan din ng tulong.
Inikot din ng mga kawani ng COMELEC ang pasilidad at nakita nila ang sitwasyon ng ilang batang nangangailangan ng tulong.
Till I interviewed one kid wherein <laughs> hindi ako makapagsalita. Naiiyak kasi ako. Wherein nalaman ko yung history ng family nila kung bakit nandito sila. So, yun. I felt so emotional. Tapos pag nakikita ko siya, basta na lang napapaluha ako. Yung parang may attachment.
Taong 2001, nang magsimula ang Helping Hands Incorporated sa pagtulong sa mga batang may sakit hanggang sa naging tahanan na rin ito ng mga batang naulila at mga nangangailangan ng tulong.
Hands has two residential care. We have this one is the Children's Recovery Unit, wherein we take care of sick children for recovery. So we are like a temporary shelter. Pupunta sila, ina-admit namin sila dito for temporary shelter habang sila ay nag-undergo ng procedures, ng treatment. Like I have a leukemia cases, habang nagki-chemo sila, they stay here with us. And then yung mga hindi naman, yung mga walang family, we process adoption. That's why we have the second residential care, the children's home. It takes a village to raise a child. So we are so thankful for our visitors, sa lahat ng bumisita sa Helping Hands. Nagpapasalamat kami kasi hindi namin kaya to ng kami lang.
O ang wish namin is sana magkaroon sila ng good future at ma-place sila sa parents na talagang who will truly give them love na they deserve.
Sa kanilang pag-alis, nagbigay ng mahigpit na yakap at ngiti ang mga bata sa kanilang mga bisita. Sa mga nais na tumulong, maaari lamang makipag-ugnayan sa numero 0920-927-5648. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headline.